Kai, JP, Jarren at Kolette spotted na din sa labas ng bahay ni Kuya. Matapos ang naging pagbalik kanina ni FYANG sa bahay ni Kuya, ay spotted na rin nga ngayong gabi sa bahay ni Kuya ang iba pang mga housemates, na kinabibilangan ni PBB Big 4 na si Kai, JP Cabrera at maging si Jarren ay spotted din sa labas ng bahay ni Kuya. Mas marami naman ang na-excite kung ano-ano pa ang mga magiging kaganapan, bago ang magiging announcement sa darating na linggo. Natuwa rin ang mga fans na nakausap ni Jarren dahil game na game ito na nakipagkulitan sa kanila.
Mekaniko ni Monica ang makina ni Monica.
Ay, ang galing! Sabi mo, siopaw, siopaw, suman.
Siopaw, siomay, suman.
Oh!
Napasilip naman habang nasa pintuan si Kolette at Kai.
Doon, kay Way nila kulit nila.
Picture daw kayo ng jowa.
Bawal ata. Bawal. Bawal mag-video sa loob.
Thank you, ate. Akin na.
Ate, huwag mo na ubusin dyan. Wala pa tayong Bawal. Thank you!
Bye!
Bye!
Extensions kayo? Extensions, oo. Bini concert.
Oh my God! Stop watching,
Tamang bonding naman ang kapatid at pinsan ni FYANG.